Ang ginawa ko mga kaagri ay bumili ako ng dalawang sirens. Yung karayom ng maliit, ito yung nilagay ko dito sa malaki dahil maliliit pa yung biik natin. Uh, hello mga kaagri, uh, welcome back to my channel. Uh, ngayon mga kaagri ay di doon sa series natin sa ating biik ay magtuturok tayo ngayon ng vitamins yan. Bumili ako ng Kuporta mga kaagri na sa walong pirasong biik ay walong M L ang binili natin, tag one M L bawat isa. Yan. Ang ginawa ko mga kaagri ay bumili ako ng dalawang sirens. Yung karayom ng maliit, ito yung nilagay ko dito sa malaki dahil maliliit pa yung biik natin. Uh, ngayon mga kaagri ay nakuha natin to sixteen, eighteen, pinurga natin ngayon twenty-one. Uh, after three days ay magtuturok tayo ng vitamins. Yan. Paalala lang mga kaagri, yung pagturok pala ng purga ay sa pagitan ng laman at balat. Yan. Ngayon naman mga kaagri, sa vitamins ay ituturok natin mismo sa laman mismo ng biik doon sa may sa may sa may taba niya or sa may laman niya doon banda sa puwit. Yan. Tara mga kaagri, injection na natin. Natin si Boss Renren.
Ang gwapong tao.
Welcome daw. Yan mga kaagri, ito na yung biik natin pang anim na araw dito sa atin. Yan. Yan, malalaki na sila tapos natin mapurga. Mag-vitamins tayo ngayon. Wala namang, hindi naman basa yung tae nila mga kaagri. Basta importante mga kaagri, magbigay kayo ng vitamins ay hindi basa yung tae nila. Yan. Para iwas tayo sa ano, magkakasakit sila. Yan. Yung pakain pa rin natin sa kanila ay pre-starter na ultra pack. Ayan, unli pa rin. Tara, inject tayo. Yan, mag-inject na tayo mga kaagri. May mga puntik yan. Yan, yung karayom natin maliit. Ano ba ito? Lagi sila. Ganda rin. Yan na.
Okay na.
Dyan dito.
Ayan na.
Nasa ka cooler.
Ito na. Yan mga kaagri, natapos natin ma-injikan yung lahat. Yan. Ayan, na-injikan na natin lahat sila mga kaagri. Normal lang yan sa kanila mga kaagri na parang na-stress ng konti, pero okay rin yan mamaya. Yan o. Ah, ito mga ngayon mga kaagri ay titimbangin natin. Una natin timbang. Magtimbang tayo ng isa sa kanila kung ilang kilo na sila para mamonitor natin yung laki nila. Ayan. Ayan, para na-stress sila. Tawag timbang tayo. Hello mga kaagri, ah, maghuli tayo ngayon ng isang biik mga kaagri. Titimbangin natin kung ilang kilo sila. Ayan. Ilalagay natin dito sa sako at ititimbang natin doon mga kaagri. Yan. Ayan. Ah, huli tayo isa. Ay, gamay-gamay na rin. Ayan, gamay-gamay na. Ito pala rin. Ayan, timbang tayo ng isa. Yan mga kaagri, titimbangin natin kung ilang kilo yung isang biik natin. Yan. Yan.
Dito yan.
City kilos mga kaagri. Ayan. Kaya kailangan natin tong i-unli yung pagkain nila. Ayan, seven kilos. Ayan. seven kilos. Ayan mga kaagri, na-stress yung baboy natin. Ah, normal lang ito mga kaagri, parang na-stress sila. Ayan, bukas uh, makulit ulit yan. Ayan. Bali, ang isa nito mga kaagri ay seven kilos. Ah, kailangan natin to tutuluhan ng pagkain para makaabot sa thirty kilos pagdating ng December. Ayan. Pakainin natin. Ito pala paimnanan ko mga kaagri yan. Tapos magagawa pa ako ng chupon dito. Yan, bukas siguro. Ah, sa ngayon, yan muna paimna, painuman nila. Yan. Nilagyan ko ng King's Vita Plus yung tubig. Kasi yung pakainan, pakainin natin. Bali, ito yung pagkain nila mga kaagri. At ito yung panghalo natin sa tubig. At saluan natin kunti yung pagkain nila. Ito pala yung King's Vita Plus. Yan.
Pakainin natin. Eh, di, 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 ah. Yan. Yan. Nagugutom sila. Ayan. Ayan. Yan, okay na sila. Kanina lang yan pa na-stress sila pero yan, mamaya kakain na yan. Ah, salamat ah! Yan mga kaagri, kakain na yan. Ang pinapakain natin dito ulit nito mga kaagri ay Ultra Pack na pre-starter. Yan. Kakain na, na-stress lang yan pero mamaya kakain na yan. Ayan mga kaagri, after ilang minuto, ya, hindi na sila gaanong na-stress. Yan. Yan, kumakain na sila. Ah, ito mga kaagri, lagi natin itong lalagyan para yung pakainan nila para mabilis silang lumaki. Hindi ko binasa ito mga kaagri dahil pag hindi nila maubos kasi ay masasayang. Ah, maganda yung hindi basa, yung tuyo lang, tapos may tubig lang sila palagi, hindi sila mawala ng tubig. Ah, okay lang yun para sa akin. After nito siguro mga two weeks mula ngayon ay hatiin natin to, magpapakain tayo dito ng, magpapakain din tayo ng tuyo na feeds at basa. Yan, after two weeks. Pero sa ngayon, tuyo muna. Yan. Basta may tubig lang palagi yan sa paimna, paimna na nila. Yan, hindi na sila gaano na-stress. Dahil nabigyan natin to ng purga at vitamins, uh, expected natin ito na mabilis sila lumaki. Yan, basta may tamang pagkain lang. Yan, makulit na sila ulit. Tapos ito mga kaagri, malapit na manganak yung inahin natin. Yan. Yan, si Blissy. Yan, pangalan nitong inahin natin si Blissy. Ay, one hundred days na pala to ito ngayon. one hundred one days. Yan. Tapos ito pala mga kaagri, ah, ito yung pinagkaabalahan ko ngayon. Gumawa tayo ng dalawang kulungan. Ah, yan. Ang plano natin dito mga kaagri ay yan, ah, lagyan natin to ng bubong. Yan. Tapos ang ilalagay natin to sa gilid mga kaagri, kawayan lang. Guod, guod sa Bisaya. Yan. Dalawa ang ano, dalawang kwarto. Yan. Bali kung matapos tong dalawa, ah, bali may apat na tayo na kulungan na biik, ah, isang simentado at saka yung isang hindi, kulungan ng manok natin. At saka ito yung dalawa. Pupluringan natin to ng semento. Yan. Tapos kawayan na guod yung ilalagay natin sa ano, yan sa gilid.
Ayun mga ka-agri, tapos na natin ma-injeksyonan yung baboy. Ayun mga biik natin, walong piraso. Uh, okay naman. Uh, hope mga ka-agri ay mabilis silang lumaki. Uh, gabayan tayo ng Diyos sa pagpalaki natin sa kanila na mahit natin yung thirty kilos pagdating ng December o bago magpasko or bago mag New Year. Uh, may benta natin to na medyo mahal. Uh, subaybayan nyo ang aking vlog mga ka-agri, lalo na dito sa ating series sa ating mga biik sa walong piraso. Uh, kung magkano talaga kikitain natin dito pagdating ng December ba or bago magpasko. Yan. Maraming salamat mga ka-agri. Uh, i-subscribe yung aking YouTube channel, Marlon Agri Vlogs. And maraming salamat mga ka-agri at paki-like na rin ang aking video para i-recommend pa ito ni YouTube at makagawa pa tayo ng maraming mga video pa at ma-monetize tayo pagdating ng panahon. Maraming maraming salamat mga ka-agri and maraming salamat sa inyong lahat sa panonood at nakarating kayo sa video ko to. Uh, thank you mga ka-agri and bye-bye.